Ito guys yung daan papuntang Barangay Matalod, Guindato, Kantutuog, Libertad, Cabugao. Ay, batuhon. Lalaki ng mga ano, mga bambu. Napakalamig dito. Ang lalaki ng mga bambu. Yan. Ang hihiglaba. <clears throat> Diyan naman sa may unahan, diyan na sumisimang yung papuntang Libertad at Cabugao. Sumisimang diyan. Kasi magkaiba ng daan ang Barangay Matalod at Barangay Libertad. Dito nga pala ay tinatawag na Adobe. Ang lugar na ito ay Adobe. Dito nagpapahinga minsan yung mga tao. Yan. Itong diretso na ito, itong daan na ito papuntang Matalod at Barangay Guindato. Yan. Dito ka dadaan kung papuntang Guindato at Matalod. Dito naman, Cabugao, Libertad. Mas maganda yung daan nila kasi dating kalsada na yan. Nasira. Dito sa amin, lupa lang talaga. Kaya maputik dito. Tingnan nyo naman. Yan.